Hey, what's up mga kumpare? Ngayong araw samahan ninyo ako, magpaparikit tayo ng uling. Ayan, so mag-iihaw tayo ngayon ng ating mga tingga. Siya nga pala, itong gamit kong soldador ay syempre tanso. So sa mga naghihinang dyan na katulad ko ay kaway-kaway sa inyo. At eto nga ang kaso, sabi ng customer, minimal lang daw yung mga butas. Oo nga naman, minimal na minimal. 10 lang naman ang butas. At makapal na masilya ang kakailanganin dito. Baka hindi nyo alam, itong tangke na to isa sa mga niyupi ni Hulk dun sa Avengers. Ang malas pa, ginawa pa shield ni Captain America. Itong tangke na to yung mapagkakamala mo laging full tank eh, kasi sa sobrang kapal ng masilya ay napakabigat na. Siya nga pala mga kumpay, tingga na ang ginamit ko dito kasi nga nahihirapan akong gamitin yung welding machine. Paano ba naman, una kong ginamit yung stick, aba, lalo lumaki butas. Siyempre may TIG din naman tayo, tinig ko, ang problema wala naman akong filler rod. Ano ba naman yan? At meron din tayong MIG, ang problema wala din naman akong shielding gas. Kaya eto, ayan, nauwi na lang sa mumurahing labor. Ang yabang ko pa nga nung una sa customer, ayun, napahiya. At ayun, syempre, eto na naman tayo sa makakatedila dyan. Sa manlalike na naman sa akin dyan kung paano ako magawa. Eh, bahala ka dyan. Basta ako, I'm minding my own labor. Ay, I'm minding my own business pala. Siya nga pala, sa mga gusto magpagawa sa akin dito, yung mga tipong nauuto ko. <laughs> Dito lang ako sa San Vicente, no? Kaya naman, sa mga taga malapit lang, baka naman mauto ko kayo. Baka naman, pauto na kayo. Siya nga pala, located ang ating shop dito sa may 392 San Vicente, Biñan, Laguna, J. Gonzales Street. Malapit ako sa may tulay. Marami nga pala tayong services dito, kagaya nito paghihinang ng tingga, pagsi-seat cover, pag-welding. Siyempre, pag naplatan ka, malapit na rin. Nagbubulkanize din ako. Tapos kung sira din yung bike mo, nagawa din ako. Basta kung anong sabihin mong sira, gagawin natin kahit ano pa yan. At kahit anong gusto mong ipagawa, gagawin ko yan. Customize, kahit ano ba, fabricate. At balik tayo dito sa main topic. Siyempre, itong tangke na ginagawa ko ay nirevive lang nila. At nakita ko din dito na may mga welding na rin siya. So, nagtataka lang ako kung anong ginamit nila ditong welding machine kasi nga, lata talaga to. So, kahit ako nahihirapan ako mag-welding ng ganito kanipis. So, sa mga may mga experience niyan, so comment down below sa comment section, no, para naman mai-apply ko dito. So, itong proseso na to ay halos pareho lang do sa paggagawa ng radiator. Ito na nga, testing mic check na tayo, no? So, check na natin kung meron bang tagas yung gawa natin. At kung may tagas, aba, magaling. Magaling. Talagang dapat ka magsisi. Siyempre, nilagyan ko na to, kargahan. Full tank na full tank to, tubig nga lang. Kung aandar nga lang sa tubig ang motor eh. Namigay na ako ng tubig. Laki siguro na magagastos na ito na gasolina. Basta napakalaki ng tangke to. Ini-imagine ko nga itsura ng motor na ito. Siguro yung motor na to yung nakatabi ka lang, pogi ka na rin. Siya nga pala, hindi pa natatapos dito yung ating paggagawa. Bali, hindi ko na bibidyohan. Iba grinder ko pa to, papantayin ko pa, no? Para hindi na mahirapan yung magmamasilya. At yun din naman pati yung request ng customer.
At eto na mga kumpay, pinunasan ko na at pinatuyo ko na rin para makita ko kung alin yung may tagas. Ayan. Doon sa mga magsasabi na kung lalabas ba dyan, eh lalabas naman siya kahit papano kung may butas. So makikita naman siya dyan. Di ko siya maibaliktad kasi nga yung takip niyan ay wala din naman. Pero dito sa prosesong ginagawa ko ay makikita naman kung may butas. O paano mga kumpay, hanggang dito na lang. Sa susunod na magbibideo ulit tayo, papakita ko ulit sa inyo. Yun na lang, maraming salamat. At ito yung pinakamabilis yung sa ilalim kasi kahit hindi mo nabaliktarin makikita mo kung may tagas. So yung hininang natin dyan eh goods na goods naman at wala naman damage.